Good morning. Ayan na. Ayan yung dagat namin. Sad to say, madumi. Hindi siya maganda for swimming. Madaming basura.
I just saw something in here.
Ha?
I saw something in here. It's like a spider.
When I was a kid, during my childhood, naliligo talaga kami dito kasi okay pa yung water. Hindi pa siya dineclare as ano, polluted. So, dumadayo yung mga residents ng GenSan, no, iba't ibang barangay. So, this is Barangay Bula. Ah, dumadayo yung mga, yung dagat dito before ng mga ah, iba't ibang barangay na sakop ng GenSan. So, that was ah, four decades ago or more. Yan. Pag weekend, madami talaga ditong nag-swimming, may mga doon banda, somewhere there, meron yan doon mga cottages na open for rent for ano, family gatherings and other group gatherings. Pero after how many decades, yun, dineclare yung water dito na not suitable for swimming kasi madumi na siya.
I got perfect.
So yun, good for sightseeing na lang siya. But there are still children or other people who swims here. Hindi ko alam kung they know na madumi yung water. And besides, makikita mo rin naman kasi kung lalapitan mo yung water, ano talaga siya, madaming basura. Sige, lapit tayo sa water, ha. Okay. Mag-ano tayo, magtampisaw.